Samantala, ilan sa ating mga kababayan ang apektado ng water interruption simula pa kahapon. Ang mga consumer, pinaghandaan kung paano makakapag-imbak ng tubig sa oras ng water interruption. Si Bel Custodio sa detalye, live.
Audrey, nakararanas ang water service interruption ng ilang bahagi ng Quezon City simula pa kahapon. Kaya naman alamin natin kung paano pinaghahandaan ng mga apektado ang water service interruption. Kaya bagamat halos 20 oras daw walang tubig sa kanilang lugar, agad na niya itong napaghandaan.
Meron po silang ano ma'am sa ano barangay. Yung sa page po nila, meron po. Last week pa po. Ma'am, palagi po ako nag-iipon ng tubig. Tsaka marami po akong galon ng mineral.
Dahil dito, hindi na niya kinakailangan magtipid ng supply ng mga panindang ulam at tinapay. Apektado din ng water service interruption ng paghahanda ni Aling Joanne sa pagpasok sa eskwelahan ng kanyang anak na nag-aaral ng kinder.
Buti na lang nag-ipon yung kuya ko, kaya may tubig kami. Nawala uli ngayon.
Simula alas 4 pa ng madaling araw kahapon hanggang ngayon, unstable pa rin ang rasyon ng tubig sa lugar ni Aling Joanne. Kaya inilalaan niya ang naipong tubig sa pinakakinakailangan kagaya ng pangluto sa pagkain.
Hindi na siya naligo.
Ay, paano naman po yung pag-breakfast, magsasaing, magluluto?
Ay, nakaipon kami kanina mga 4.
Nakaranas ang water service interruption ng ilang sineserbisyohan ng Maynilad sa lungsod ng Quezon City kasunod ng isinasagawang leak repair at maintenance. Nagsimula ng 12:01 a.m. kahapon hanggang 4 a.m. kanina ang pagtigil ng rasyon ng tubig, habang pawala-wala o unstable pa ang rasyon ng tubig sa ibang barangay. Kabilang sa mga apektadong barangay ang Barangay Bagbag, Bagong Silangan, Batasan Hills, Commonwealth, Greater Fairview, ilang mga lugar sa Gulod, Holy Spirit, North Fairview, Payatas, San Bartolome, ilang mga lugar sa Sauyo, Santa Lucia, Santa Monica, at ilang mga lugar sa Talipapa. Nagbigay naman ng water storage tips ang Maynilad Water Services Incorporated kasunod ng water service interruption sa mga nasabing lugar. Nirerekomenda na gumamit ang food grade containers na malinis at maayos na nasasara. Kung gagamit ang water container gaya ng timba, dapat ay nasa stable at cool temperature ito para mapanatili ang maayos at kalidad na tubig. Kung mag-iimbak naman sa malaking drum, huwag na itong palalagpasin ng 6 na buwan na nakaimbak. Iwasan din na ilagay sa pwesto na nakabilad sa araw ang stored water. Pwede rin gumamit ng bote at jug sa pag-iimbak at lagyan ng label kung kailan inimbak ang tubig. Payo ng Maynilad, siguraduhin ninyong updated ang inyong contact details sa record ng Maynilad para patuloy na makatanggap ng water service advisories. O maaari ring bisitahin ang official social media page ng Maynilad para sa update. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.